Totoo nga ba na may multo sa loob ng kotse ni Miss Tsung?
Yan nasama pag may outing. Hindi naman kami yan batay.
Sa isang video na pinost ni Miss Tsung sa kanyang TikTok account, ibinahagi niya ang kanyang kakaibang experience sa kanyang sasakyan. Ayon sa kanya, tinawagan siya ng isang guard para i-report na naiwan niyang nakabukas yung ilaw ng kanyang sasakyan sa may parking lot. Ang nakakapagtaka dito ay tandang-tanda niya daw na sinarado niya ito bago siya umalis. Dito niya naisip na baka meron nga talagang multo sa kanyang sasakyan. Pero hindi lang kasi isang beses itong nangyari. Sa isang video naman kung saan ay nagmumukbang siya sa loob ng kanyang sasakyan, napansin ng mga netizens na tila may nakita silang kamay sa loob kahit wala naman siyang ibang kasama. Pero ang pinaka nakakatakot sa lahat ay itong video na ito. Sa video na ito ay kinukwento niya na kailangan niyang mag-withdraw ng pera para ibigay sa kanyang mga kapatid dahil naisipan nilang mag-outing. Napansin ulit ng mga netizens na tila ba may taong nakasakay doon sa may likod. Hindi mo ito madaling makikita pero pag tinaasan mo ng brightness at tignan na maigi yung likod na part ay parang may tao nga.
Aray, mga kapatid ko'y tikal. Ari si Roxy, tinan nyo, parang mamasang sa kabaret. Lagi yan nasama pag may outing. Hindi naman kami yan batay.
Sa latest video na in-upload ni Miss Tsung, makikitang pinabless niya na yung kanyang sasakyan. Ano sa tingin nyo? Totoo kaya ito?